Nagsimula na din sa pamamahagi ang DSWD ng tulong pinansyal sa mga kwalipikado at apektado mga rice retailers sa buong lalawigan ng Pangasinan, kaugnay sa umiiral na Executive Order No. 39 o yung price cap ng bigas. Sa Dagupan City, nakatanggap ang 7 mga rice retailers ng 15,000 pesos na halaga bilang subsidiya sa kanilang pagkalugi sa kasalukuyang umiiral na Executive Order No. 39. Nakatakda namang tumanggap ngayong September 14, Huwebes, ang mga rice retailers apektado sa San Carlos City kung saan may 6 na benepisyaryo dito. Samantalang 10 naman na mga rice retailers ng apektado sa lungsod ng Alaminos ang makakatanggap. Mahigpit namang pinaalala ng ahensya sa oras na matanggap ang ayuda, kailangan makabili muna sila ng panindang bigas sa loob ng 7 araw o isang linggo. Samantala, nagpasalamat naman ang manabagian ng nasabing ayuda na kahit papano may natanggap silang tulong mula sa pamahalaan na malaking bagay sa kanilang pagkalugi. Kasama na dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak RMN.